Aries. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, taglay ng Aries ang katalinuhan at diskarte sa trabaho. Masigasig sa paggawa, hindi ito basta nagpapabaya sa mga gawain, sapagkat naniniwala itong ang kasipagan ay susi sa pag-unlad ng pamilya. Marunong itong humawak ng pera, masinop at hindi magastos, upang laging may nakahandang reserba sa oras ng pangangailangan. May disiplina sa sarili at hindi basta nagpapaapekto sa pabigla-biglang sitwasyon. Sa tahanan, mahalaga rito ang masasayang pag-uusap at maaliwalas na samahan. Sa larangan ng pag-ibig, malambing ito at puno ng pagmamahal, ngunit hindi rin basta-basta nagpapadala sa emosyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Taurus ay likas na masipag at may matalas na isip. Sa trabaho, hindi ito nagpapabaya, palaging may malasakit sa kalidad ng ginagawa. May diskarte ito sa buhay at hindi madaling malinlang, kaya mahirap itong mapaglaruan ng sinuman. Kapag nangako, sinisiguro nitong matutupad ito, kaya hindi basta nagbibigay ng pangako kung hindi sigurado. Sa pamilya, ito'y responsable at mapagmahal, inuuna ang mga dapat tapusin bago makisali sa mga usapan. May kontrol sa sarili at hindi padalos-dalos sa mga desisyon. Sa relasyon, may tiwala ito sa kanyang iniibig at hindi madaling matinag ng selos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Gemini ay may malawak na pangunawa at mabilis mag-isip. Sa trabaho, likas itong masinop at hindi nagpapaloko, lalong-lalo na sa mga taong hindi tapat. Kapag kinakailangan, kaya nitong ipaglaban ang sarili at hindi basta nagpapatalo. Sa pamilya, maalaga ito at laging iniisip ang kapakanan ng mga mahal sa buhay. Maingat ito sa usaping pinansyal, ayaw magpautang ng walang kasiguruhan upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Matalino ito sa paghahanap ng paraan upang magkaroon ng maayos na kabuhayan. Sa pag-ibig, malambing at tapat, ngunit hindi mahilig sa drama o komplikadong sitwasyon.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, likas sa Cancer ang tiyaga at kasipagan sa trabaho. Hindi ito sumusuko sa hamon ng buhay at laging nakatuon sa pangarap na magandang kinabukasan para sa pamilya. Hindi ito nagpapabaya sa responsibilidad at iniiwasan ang mga bagay na maaaring makasira sa trabaho. Kapag nangako, ginagawa ito ng may sinseridad, lalo na sa pamilya, ngunit hindi basta nangangako sa iba upang maiwasan ang hindi inaasahang obligasyon. Mahalaga rito ang pagtitipid at pag-iipon para sa kinabukasan. Hindi ito mahilig sa walang saysay na usapan at iniiwasan ang mga taong mayabang o mahilig sa drama. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Leo ay likas na masayahin at palaging naghahangad ng positibong enerhiya sa paligid. Sa tahanan, mas gusto nitong ang usapan ay puno ng saya upang makalikha ng mabuting kapaligiran. Disiplinado ito at hindi basta nagpapadala sa pakiusap kung hindi ito makakabuti. Mapanuri ito sa mga ginagawa, sinisigurong tama ang bawat desisyon at hakbang. Hindi ito mahilig sa usapang pautang ng pera upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. May matibay na paninindigan at tapat sa kanyang mga salita. Kapag nagdesisyon, siguradong pinag-isipan ito ng mabuti. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, taglay ng Virgo ang talas ng pag-iisip at pagiging mapanuri. Sa trabaho, hindi ito padalos-dalos at laging sigurado sa mga kilos upang maiwasan ang pagkakamali. Hindi ito mahilig sa usapang walang kabuluhan, mas pinahahalagahan nito ang pagiging produktibo kaysa sa walang saysay na kwentuhan. Maalaga ito sa pamilya, lalo na sa mga magulang, at laging handang tumulong sa abot ng makakaya. May disiplina sa sarili at hindi gumagawa ng mga bagay na maaaring makasira sa kanyang trabaho o reputasyon. May mahigpit itong prinsipyo pagdating sa pakikisalamuha, kaya hindi basta nagpapadala sa panlabas na impluwensya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Libra. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Libra ay likas na maingat sa buhay, inuuna ang kapanatagan upang makaiwas sa anumang suliranin. Sa trabaho, hindi ito mahilig sa walang saysay na usapan, mas pinahahalagahan ang sistematikong paggawa upang matiyak ang maayos na resulta. Ang disiplina at dedikasyon sa gawain ang nagiging susi sa patuloy na pag-asenso. Hindi ito kailanman nadadala sa tukso ng panunuhol o madaliang kita, bagkus, lumalayo sa mga ganitong uri ng pag-uusap. Sa pamilya naman, laging iniingatan ang mabuting samahan at positibong enerhiya, dahil naniniwala itong ang saya ng tahanan ang nagdadala ng tunay na swerte. Sa pag-ibig, likas itong mapagmahal at malambing, na nagbibigay ng kasiguruhan sa kanyang kapareha. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Scorpio ay isang matyaga at matalinong nilalang, may disiplinang hinubog ng karanasan at lakas ng loob na ipinapakita lamang kung kinakailangan. Bagamat may mahabang pasensya, mas pinipili nitong matapos ng maayos ang bawat gawain bago makisali sa ibang usapan. Sa trabaho, maingat sa bawat kilos at pananalita, lalo na sa pakikitungo sa pamilya at tahanan. Mahalaga rito ang kalusugan ng mga mahal sa buhay, kaya't maingat sa pagpili ng pagkain upang mapanatiling malusog ang buong pamilya. Sa usapin ng pera, mas pinipili nitong magtipid at gumastos ng matalino upang masigurong may reserbang pangangailangan sa hinaharap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Sagittarius ay may matalas na isipan at malalim na pangunawa sa mga bagay-bagay. Sa trabaho, hindi ito basta-basta nadadala sa mga kwentuhan o chismisan, mas gusto nitong tapusin ang gawain ng may kaseryosohan. Hindi ito mahilig sa mayabang na usapan o mga biruang hindi makabuluhan, dahil mas pinahahalagahan nito ang kapayapaan ng isip. Sa pamilya, laging handang tumulong sa mga magulang at mahal sa buhay, ipinapakita ang malasakit sa simpleng paraan. Kapag sumapit ang gabi, mas nais nitong magpahinga at bigyang oras ang sarili upang mapanatili ang balanse ng katawan at isipan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Capricorn. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Capricorn ay isang nilalang na may tapang at tiyaga, ngunit laging isinasaisip ang kahalagahan ng pasensya. Sa trabaho, mas gusto nitong tahimik na gumalaw upang mas mapadali at mapaganda ang resulta ng ginagawa. Sa usaping pera, maingat ito at hindi basta-basta nagpapautang ng walang matibay na batayan. Bago gumawa ng anumang desisyon, laging may plano at pagsasaalang-alang sa lahat ng maaaring kahinatnan. Iwas ito sa anumang uri ng panlilinlang o madaliang kita, sapagkat naniniwala itong ang tagumpay ay dumarating sa pamamagitan ng sipag at dedikasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Aquarius ay isang masipag at maingat na nilalang. Pinahahalagahan nito ang kredibilidad sa trabaho, kaya't iniingatan ang bawat kilos at pananalita upang maiwasan ang mapintasan ng iba. Hindi ito madaling magtiwala, kaya't sinisiguradong tama ang bawat desisyong ginagawa. Hindi rin ito nadadala sa tukso ng madaling pera, dahil matapat itong nagtatrabaho at inuuna ang kalidad ng ginagawa. Sa tahanan, pinananatili ang masayang kapaligiran upang palaging may positibong enerhiya na nagdadala ng swerte at kasaganahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Pisces ay isang sensitibong nilalang na may matalas na pangunawa sa mga nangyayari sa paligid. Sa trabaho, ito ay disiplinado at may matalinong pananaw, kaya't hindi agad-agad nagbibigay ng tiwala upang makaiwas sa anumang komplikasyon. Sa buhay pamilya, ito ay maaasahan, lalo na pagdating sa pag-aalaga sa mga mahal sa buhay. Mahalaga rito ang kasiyahan ng pamilya, kaya't inuuna ang kapakanan ng mga ito bago ang sariling pangangailangan. Naniniwala ito na ang tunay na kasaganaan ay nagmumula sa pagmamahal at pagkakaisa sa loob ng tahanan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.